Ng wasto at maayos ang talata. Ang talata ay lipunan ng mga pangungusap na paunlad na bumubuo at nagpapahayag ng isang kaisipan ng dapat Ay, dapat tandaan na sa pagsipi ng mga talata.
Mga yun.
Number 1, maglaan ng palugit o indensyon sa unang linya ng talata. Simulan sa malaking titik ang unang salita ng pangungusap. Number 3,
Isipin.
Isipin ang wastong baybay ng salita. 4. Isulat ng maayos at klaruhin ang bawat pangungusap. 5. Kopyahin ang wastong bantas na ginamit. 6.
Siguraduhin.
Maayos at malinis ang pagsipi o pagkakopya ng buong talata upang mas Maintindihan ang buong kaisipan ng mga rintong impormasyon.
Intindihan. Buong